Natuloy nga ang pagluluto nga nitong si Tata sa bahay nga ng mga Palma. Tahimik ang lahat habang tinitikman ang pagkain na inihain nga nitong si Tata. Kinakabahan siya dahil tahimik ang mga ito. Maya-maya ay nagsalita itong babae at sinabi sa kanya na ila-lunch nila ang naturang recipe ng kanyang lola. Nagpapasalamat din ito dahil sa wakas naalala niya ang naturang recipe. Napangiti ang gobernador, tuwang-tuwa naman itong si Francis at sa wakas, naging maayos din ang lahat. Nagawa ni Tata ng maayos ang kanyang trabaho. Kaya naman itong si Tata ay pinasabay na rin sa pagkain. Katabi nga nitong si Francis. Unti-unti na nga nagkamabutihan ang dalawa na tuluyang nahulog sa isa't isa. At lalo pang nahumaling itong si Tata, lalo't alam niya na may sa karakter nga ng kanyang amo na si Francis.
Unti-unting pagbabago
Naging mabait na rin ito sa kanya dahil na rin sa kabutihan niya. Sa kabilang banda, hindi naman mapakali ang kaaway nga nitong si Venice na ito nga si Ivana. Lalong-lalo na at isang promotion ang kanya nakita sa advertise kung saan nahahalata niya na may kakaiba sa pagsasalita ni Venice. Kailan pa siya naging ganun magsalita? Eh ang alam niya, fluent na fluent magsalita sa English itong si Venice. Kahit dalawang beses niya itong inulit, talagang ramdam niya na may kakaiba at iba ang tono ng pananalita nito. Kaya naman itong si Ivana ay hahanapan nga ng butas ang katauhan nga nitong si Venice. Gagawa siya ng paraan. Nag-iimbestiga siya ngayon, lalo't naalala niya minsan may mag-apply sa kanya na kamukhang kamukha nga nitong si Venice. Akala nga niya ay si Venice iyon, ngunit nakita niya na iba ito kung manamit. Kaya naman nakita niya ang resume nito na di kaya napaisip siya na hindi kaya ang bata na nakita niya o ang nakita niyang Venice ay hindi talaga si Venice kundi ang kanyang kadoble kara na ito nga si Roberta Magbanua na minsan ding nag-apply sa kanya para magtrabaho sa kanyang restaurant. Kaya naman itong si Ivana ay pamamanmanan niya ang lahat ng galaw nitong si Venice. Kung tama nga ba ang kanyang hinala na nagkukunwari lamang kung minsan itong si Venice at hindi talaga yun ang tunay na Venice. Hanggang sa malaman nga niya na ito palang totoong Venice ay may sakit pala dahil kasalukuyan itong naroon lamang sa kanilang bahay at ang naroon sa pamilya ng mga Palma ay walang iba kundi itong si Tata Magbanua kung saan nagpapanggap at ginagawa lamang ang kanyang trabaho. Kaya naman malalaman ng gobernador, isang malaking problema ang kakaharapin ni Tata ngayon dahil nga biglang mapasugod itong si Francis at sasabihin nga itong si Tata na huwag na muna siyang magpakita sapagkat galit na galit ang gobernador sa ginawa nga nilang dalawa ni Venice at nitong si Francis kung saan kumuha sila ng kamukha nga nitong si Venice para magpanggap at hindi sinabi sa kanila ang katotohanan. Mawawala na nga kaya ng tuluyan ng trabaho itong si Tata dahil sa nalaman ng gobernador.
Tuluyan bang babalik si Tata sa kanyang trabaho kung saan magtitinda ng batchoy sa palengke? O panghahawakan pa rin siya ng gobernador dahil na rin sa kakaiba niyang talento at nakita ng mag-asawa na nag-boom ang recipe na kanyang niluto?